Ito naman si Mike. Magmula po sa Rizal Underground. Bate, Mike.
Hello, hello. Um, uh, binabati ko po lahat ng mga taga-subaybay ng Wowowin. Thank you, Pareng Willie, for inviting us over.
Thank you. Of course. Okay pa.
Um, yes, um, uh, sa family and friends ko, sa family ko sa San Francisco, my mom, and dyan sa Teachers Village, my, my daughter is watching Mayumi.
Okay.
Hello.
Okay, so, ano ang ginagawa ni Mike ngayon?
Uh, musical director na po ako ngayon. I, I write I write jingles and I write commercials, sir. And um, uh, musical director ako ni Aiza Seguerra. Ice Seguerra na ngayon, yes.
Ah.
Oo.
Ah, wow, okay.
Opo.
So, mga, may mga coming albums ba kayo?
Um, right now, may ginagawa po kaming pakulo ng Rizal Underground. We're going to celebrate, we just celebrated twenty-five years kasi po ng banda.
Okay.
Nagtumugtog kami two weeks ago and we decided we'd make another single. So gagawa, gagawa po kami. Sinusulat ko kasalukuyan, tapos lalabas namin sa September.
So, you're the composer of this song na kakantahin mo?
Ay, bago, ada luma po itong gagawin ko.
Okay, pero ikaw pa rin guma- gumawa nun? Okay, oh.
Opo, ako po.
Ito na. Ito, pakinggan natin. Please welcome, okay. Gitarista rin. Mike, magmula po sa Rizal Underground.
Bilanggo sa rehas na gawa ng puso mo. Bilanggo sa gapos na dulot ng pag-isip sa'yo. Hanggang kailan pa ba magdaramdam? Hanggang kailan pa ba masasaktan? Pag-isip sa'yo, maging sa ganito at ganyan. Hanggang kailan pa bang maghihintay? Hindi ka ba nagsasawa, Inday? Ang damdamin ko, kahit na ganito katamlay, tunay to ba'y bilanggo sa rehas na gawa ng puso mo? Bilanggo sa gapos na dulot ng pag-isip sa'yo. Bilanggo sa rehas na gawa ng puso mo. Mm-hmm. Bilanggo sa gapos na dulot ng pag-isip sa'yo. Thank you very much.
Mike! Woo! What a talent, ha? Galing ng kantang yan, ha?
Maganda, Will.
Ganda ng lyrics, ano?
Mm-mm.
Bilanggo.
Nako, sir. Thank you very much.
Ano yan, ha?
Sa rehas na pagtingin sa'yo.
Ano?
Sa rehas na yun, no, gawa ng puso mo.
<laughs> Sa rehas na gawa ng puso mo, bilanggo. Galing, no?
Salamat. Salamat, parang Willie.
Alam mo, sa paniniwala ko sa isang relasyon, pag hindi ka na masaya, para ka nakakulong sa isang kulungan na walang rehas.
Nako, ang ganda nun.
Di ba? Di ba? Uh,
Yes, sir.
Ganda.
ano masasabi mo ron?
Maganda yung mga songs nila. Lalo na yung, yung Cool Ko Lang, favorite ko yan eh. Kinakanta ko yan sa boyfriend ko eh.
Anong kanta mo sa boyfriend?
Sabi ko sa kanya, kuha ka lang, kuha ka lang.
Saan kukuha?
Doon sa wallet, ubos, di ba?
Di ba? Tama naman.
Ayun, wala na akong pera. So ako ngayon, nangutang, hindi nakabayad. Ayun, bilanggo. Ayun.
O, di ba?
Wala.